One, two, three, uh.
Hi mga mare, may video for today. Ito nga pala at late upload na naman po si Mareng Gora nyo. Noon nga palang umuwi ako sa Bicol itong video to mga mare. For today's video nga, i-share ko naman sa inyo mga kamare kung saan kami kumain nung kami umuwi sa Bicol. At doon nga lang pala yung mga kamare sa Calauag. At malapit nga pala ito mga kamare sa dagat kaya masarap kumain dito. At anyway ha, first time nga lang pala namin dito kumain ni asawa. At dahil nga pala mga kamari nagutom kami sa biyahe, nag-stop over muna kami sa tapat ng kainan na ito. At ito nga palang napili namin kasi mukhang maganda naman dito kumain. Tingnan nyo man si Mareng Gora nyo oh. Ang pangalan pala mga kamari ng kainan nito ay Kamayan Dagat. Siyempre, kaya siguro tinawag na Kamayan Dagat, katabi ng dagat. At ang mga pagkain nga pala dito, talagang galing sa dagat. At ang napili nga pala namin mga kamaring ulam ni asawa ay yung may sabaw na yellow pin, sariwa na. At meron nga din pala sila ditong sugpo, alimango, baka. At maghihintay ka nga lang pala mga kamarin mga ilang minuto para maluto mga yon. Kasi ako mahilig naman talaga ako sa mga bagong luto at gusto ko kasi pag kumain ako ng ulam or pagkain, gusto ko yung medyo mainit-init pa. At kung nagmamadali ka naman mga kamare, ay meron din naman silang mga lutong ulam. Habang naghahantay nga pala ako ng order namin ay napatingin muna ako dito sa dagat. Ang ganda kasing tingnan, ang daming isdang maliliit. At ito na nga pala yung order namin, tapos ng maluto. At ayan, isang yellow pin na maliit ang pinaluto namin mga kamare. At dahil dalawa lang naman kami kakain ni asawa, yan lang ang binili namin ulam. At hindi mawawala ang extra rice dyan kay Mareng Gora nyo. <laughs> At ito mga kamare, sasabihin ko sa inyo, hindi sa pagbibiro. Hindi luging-lugi ang pera nyo dito kasi napakasarap ng pagkain nila dito. Lalo na yung mga gulay nilang gatang Bicol. Ah, sarap. Talagang babalik-balikan sa sarap. At fast forward nga pala ulit ako dito mga kamare. Ito nyo nga pala makikita nyo ang mga pampasalubong dito sa daan ng Bicol. Aliw na aliw nga pala ako dito habang dumadaan kasi ang ganda. Ang dami kong nakikita magagandang tanawin at magandang mga bilihin. Makikita nyo lang yung mga tanawin na yan pag nakasakay kayo sa motor. At maganda rin magbiyahe dito mga kamare pag umaga sa kahapon para hindi mainit. At na ito na nga pala, welcome to Bicol. At siya at hanggang dito na nga lang pala ang video ko mga kagora. Maraming salamat. Bye-bye.